Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Kru T V. So matagal po tayong nawala sa ere kasi nga sobra tayong busy dahil sa ating trabaho, syempre naman. At saka sa mga, um, mga gawain bilang isang teacher dito sa Thailand ay sobra tayong busy. So hindi tayo nakagawa muna ng video. But for this time, so uumpisa na naman natin kasi pala ano, painit na ng painit ang mga pangyayari sa Pilipinas at marami ng mga Uh, hindi ka nais-nais na mga kaganapan sa ating minamahal na bansang Pilipinas. So ang video na gagawa natin ngayon ng reaction, ito ay tungkol sa pag-alis ni Matobato at Lascañas dito sa bansang Pilipinas at nagpunta na ng ibang bansa. See? Yung kanilang star witness ay pinapunta sa labas ng bansa, sinecure nila yung uh, mga buhay nila. Pero sobrang tagal na ng mga pangyayari, eh bakit hanggang ngayon pinagsisigawan pa rin ng mga walang hiyang mga against sa gobyerno, against sa magandang pamamalakad, against sa gobyernong mapagmahal, against sa taong uh, may malasakit sa bansang Pilipinas. So ano ang kanilang ginawa? Ay nais nilang ipakulong at ngayon ang anak ay ang kanilang uh, pinagbubuntuhan ng kanilang mga galit. So hindi talaga natin maintindihan ang ating kapwa Pilipino, ang ating mga leaders na siya sanang dapat nagmamahal sa ating bansa, pero wala sing ginawa kundi ito ay sirain. So inayos ng dating Pangulong uh, Duterte at ngayon ay unti-unti nilang sinisira. So two thousand twenty-eight pa po matatapos ang panunungkulan ng bangag na administrasyon. So kailan ito mag Uh, matatapos kung sila ay gumagawa talaga ng hindi mabuti para sa ating bayan. So basahin natin dito, sabi ng News five, inilahad ni dating Senadora Leila de Lima na nasa protective custody na ng International Criminal Court or I C C ang self-confessed hitman at dating miyembro daw ng Davao Death Squad na sina Edgar Matobato at Arturo Lascañas. Ito yung mga testigo na hindi nila hindi sila nakapag-pin down kay Pangulong Duterte nung ito ay iniimbestigahan. Imagine, mayor pa lang po ang Pangulong Duterte dati, pero hindi nila ito uh, nakasuhan. Kumbaga, mga hearsay lang ang kanilang uh, mga ebidensya, hindi siya, walang katotohanan. So, ang sabi ni ng dating Senador Leila de Lima, ang alam ko na access na na rin niya, niya na ng I C C Uh, and that <laughs> both of them are under the protective custody of I C C. Sana all. So, pasado sa I C C, importante silang witnesses para sa kanila. So, anong magagawa ng I C C? O, di ba? So, siguro, baka ganyan na unti-unting sinisira ang ating gobyerno para magkaroon talaga ng rason ang I C C para imbestigahan ang Pilipinas. Pero napakahina naman ng I C C. Bago nila imbestigahan ang Pilipinas, dapat unahin <laughs> muna nila yung Israel, yung Lebanon, yung Syria, yung Gaza, Palestina. Yun ang unahin nila kasi araw-araw ay may namamatay doon. Araw-araw ay nagkakagulo. Bakit hindi yun unahin nila? Bakit wala pa silang naipapakulong? Maraming mga sibilyan ang namatay. Wala pa. Nothing. So, ayon kay De Lima sa programang uh, StoryCon ng One News na, ayun na nga, nasa protective custody. Sana all. So, kayo, ano ang masasabi nyo bilang mga Pilipino? Uh, tama ba itong ginawa ng uh, former Senator Leila de Lima na nasangkot sa droga na nakulong? Tama ba yun? Na sinasabi nila na talagang si Duterte talaga ang may pakana sa lahat ng mga problema sa Pilipinas. So, basahin natin yung mga komento ng ating mga uh, suking tagapagpaminaw at tagapanood. So, meron dito mga joke-joke lang sabi ito. Sana nakapag-file sila Matobato Lascañas pagka-senador, tiyak panalo yan. Oh, kasi ang tao, pag kung sino yung kawawa, ay binuboto nila para manalo, para <laughs> matutong maging kurap, para matutong magnakaw sa kaban ng bayan. Mm, ito dito din. Ito, parang ano lang ba, katuwaan lang yung iba, sabi namin dito. Uh, naalala ko tuloy yung pag-interview kay Matobato, sabi ng report, ng report, kayo ba ang pumapatay? Sabi ni Matobato, oo kami. Pagkatapos, tinanong ulit ng report si Matobato, so may napatay ka na? Ang sabi naman, uh, sumagot si Matobato ng mahinahon, ah, wala pa. <laughs> Muntik na ako doon. So sabi, hindi mo maintindihan kung talagang tama yung kanilang mga pinagsasabi kasi labas-pasok, labas-pasok. Wala silang matibay na ebidensya na talagang magpapatunay na talagang si Pangulong Duterte ang leader ng Davao Death Squad or D D S sa kanilang uh, hinuha, sa, kan sa kanilang isip na hindi naman talaga tama kasi wala. Tapos dito, sabi ni Helen Grace uh, Baladiang, Baladyang ba? Oo nga. Ang sabi niya, naku De Lima, nakakadiri ka kahit ano paninira niyo kay President Duterte. Mahal siya namin. Hindi siya namin ipagpapalit sa iyo. Uh, Bilibid Queen, naging, sa- naging safe po kami ng time ni President Duterte. So, yun lang po ang isa sa pinakamaganda, pinakamagaling. Nung panahon ni pa- Pangulong Duterte, talagang proud kami. Ako bilang isang O F W, proud na proud ako na naging presidente siya ng Pilipinas noong panahon niya. Proud ako magsabi na Pangulong Duterte uh, is our president. Pero ngayon, wala na dahil tingnan niyo. Nung una, mga drug addict ang namamatay. Ngayon, ang ano ang namamatay? So, yung pinaka-latest nga, yung uh, player, yung athlete ng bansang Pilipinas, si Mervin Guartes, namatay siya dahil siya ay sinaksak. So, hindi natin alam kung anong istorya, bakit nagkaganon. At hindi, hindi lang yan. Araw-araw sa Pilipinas, halos may sinasaksak, may binabaril, may uh, mga pangyayaring hindi magaganda. Yun. So, kayo bilang Pilipino, sang-ayon ba kayo sa ginawa ni ex-senator Leila de Lima na palabasin or sa sinabi niya na nasa protective custody na ang dalawang star witness nila sa kasong E J K sa D D S doon sa Davao? Sang-ayon ba kayo na yung mga pari na Katoliko, sang-ayon ba kayo na yung mga uh, senador nung una, mga congressman nung una, ay sila mismo hanggang ngayon, sila mismo ang kumukontra sa mga pinaggagawa ng Presidente Duterte dati sa panahon niya? So, para sa akin, ako ay hindi po sang-ayon kasi nilinis niya ang bansang Pilipinas. Pero sa ngayon, ano ang kanilang ginawa? Binalik ulit ito sa mga panahon na kung saan <laughs> nasa kadiliman ang bansang Pilipinas. So, yun lang po. Maraming salamat at bye-bye. Kita-kita ulit tayo sa aking mga videos. Sawadee ka.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.